Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Jun Sescon, ang kura paroko ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Marami na tayong kwento ng himalang naririnig sa mga deboto ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Subalit ang mga kwentong ito, bagamat naipasa na, ay nananatiling kwento lamang. Kaya sa unang pagkakataon, bibigyan natin ng mukha ang kwento ng himala ng Poong Jesus Nazareno mula mismo sa mga nakaranas nito. Panoorin po natin ito.
Ako po si Jacob Caisip, 37 years old from Pasay City. Ako po ay nagtatrabaho po sa isang financing company bilang isang credit investigator po. Ako po, I can totally say po, naging debota po ako ng Jesus Nazareno na bilang aksidente. Nag-start po ako maging deboto, o masasabi kong nakilala ko po siya when I was 14 years old po. Bilang typical na bata, noon ayaw ko na ayaw kong nakikita ang Poong Nazareno kasi takot po ako. Takot po ako sa imahe niya. Kasi bilang bata po, ayaw ko siyang nakikita dahil maitim siya. Kaya ayaw ko pong nakikita pag nagsinasama ako ng nanay ko sa simbahan. Nazareno lang po talaga ang hindi ko tinitingnan noon dahil takot po talaga ako noon. That time, 14 years old po ako noon, may sasadyain po akong bibilihin dito sa Carriedo, sa lugar po ng Carriedo. Ako po ay nagbiyahe na, papunta po dito, LRT. Nung ako po ay nasa biyahe, napansin ko po na marami po akong kasabay na mga taong naka-maroon na t-shirt, lahat sila nakapaa. And then, pagbaba ko ng Carriedo Station, mas lalo kong napansin yung mas kumapal yung dami ng bilang ng mga tao na nakamaroon at nakapaa. Bilang curious po sa ano bang meron nung araw na yon, sinundan ko po yung mga tao kung saan po sila papunta. And that time po, dito po ko dinala ng mga paa ko sa loob po ng simbahan ng Quiapo. Pagharap po sa altar, yung pakiramdam na napakagaan, bigla akong naalala po that time na yung mother ko po magdadaan po sa isang operasyon sa puso. That time, nagdasal po ako, sabi ko po sa kanya na pagalingin mo lang yung nanay ko, huwag mong hayaan na dumating siya sa punto na maoperahan siya sa puso. Gagawin ko din yung mga ginagawa ng mga taong nandito ngayon.
So ako po ang sumasama sa mother ko pag may mga check-up. Hindi ko makakalimutan yung araw na yon dahil sabi po nung doktor sa mother ko na, "Nanay, mukhang hindi mo na kailangan po ng procedure dahil gumaganda po yung kondisyon po ng iyong puso." So bilang bata po that time, naalala ko na meron akong pinangako sa Nazareno. Sabi ko, mukhang totoo yata yung sinasabi nila na pag humiling ka sa Nazareno, ibibigay sa'yo, itutuparin niya. Lumipas po yung panahon, 2009 po, bago po yung kasal po namin ng aking asawa, isang araw po, yung aking pong asawa, nakaramdam po siya ng pananakit po ng kanyang buong katawan. At the same time, parte po ng puson niya, sobrang sakit. Pagdating po sa ospital, after several mga exams, yung ultrasound na ginawa po, check up po ng doktor, doon po na-diagnose po yung aking pong asawa na meron po siyang uterine fibroid po o meron po siyang bukol sa matres. Yung size po ng bukol, ikinumpara po ng doktor sa isang size po ng ball, junior size ng basketball. Na yung bukol po na yun, nandun po sa matres niya at sinasakop na po ng bukol yung halos buong space ng kanya pong tiyan. Nung sinabi po ng doktor sa amin na ganyan yung kondisyon po ng aking asawa at sinabi po niya na hindi po kami pwedeng nang magkaanak in the future. Dahil nga po yung espasyo ng bukol, isinakop na po yung buong matres. So bilang bagong kasal po that time, ang pangarap po ng mag-asawa syempre, makabuo ka ng pamilya. So parang nung narinig naming dalawa yon sa doktor, isa lang naman po yung talagang pumapasok sa utak ko at paulit-ulit ko sinasabi sa isip ko po. Ang lagi ko po sinasabi, mas magaling po yung doktor ko, yung pong Nazareno. Pag after po nung nakalabas namin ng ospital, hindi po kami nawala. Lagi po kami nagpupunta dito sa Quiapo. Tuwing Biyernes, tuwing Linggo, tuwing ordinaryong araw, basta pwede po kaming mag-asawa. Lagi po kami nandito nun para inumiling po sa Nazareno na sana po ipagkaloob niyo po kami kahit isa lang po. Sa puso po namin mag-asawa, buong buo po yung faith namin na bibigyan po kami at pagkakalooban po kami ng Poong Nazareno. 2011 po, isang araw po yun, nasa trabaho po ako. Bigla pong tumawag po yung asawa ko sa akin na pinauwi niya po ako ng maaga. So after work ko po, dinatnan ko po siya sa bahay namin, sa kama. Meron po siyang katabi na 5 pregnancy test. Pinabot niya po sa akin yun na iyak siya ng iyak.
Nung kinuha ko po yung pregnancy test, nakita ko po lahat po, dalawang guhit, lahat po positive. Kahit meron pong good news na nangyari, meron pa rin pong binigay sa aming warning o babala po yung doktor na ang sabi po ng doktor na yung bukol kasi na yon, na ganun kalaki, habang lumilipas po yung panahon, lumalaki din po, kasabay ng bata. Isa po sa mga sinabi po ng doktor noon, there's a possible way, hindi naman totally mangyayari, pero malaki ang tsansa na yung magiging anak nyo is meron pong abnormalities or meron pong magiging problema sa physical po niya na itsura. Sabi ko sa wife ko, pinagbigyan na tayo ng Nazareno at alam kong sa pangalawang pagkakataon, hindi niya rin tayo ulit bibiguin. Alam kong ibibigay ulit niya sa atin yung hinihiling niya. Talagang iyak po ako ng iyak noon kasi for the first time ko pong nakita yung anak ko ng personal na normal at malusog. Wala po akong ibang nagawa noon. Talagang ganun pa rin po. Sabi ko, maraming salamat po, Senyor. Paulit-ulit. Yung faith po, yan po ang magpapagaling. Yan po ang magbibigay po ng solusyon sa lahat po ng hinihiling mong problema at tanong. Yan po ang magiging kasagutan. Yung faith lang, lagi pong ilagay natin sa ating puso. Dahil po ako, naniniwala po ako na ang Nazareno, once na lumapit ka sa Nazareno at manalangin ka, humingi ka ng gabay, humingi ka ng kasagutan, ang isasagot po niya sa inyo, dalawang bagay lang naman po. It's either yes, ibibigay ko yung hinihiling mo, or mayroon akong mas magandang plano para sa'yo. Yung faith po natin, wag na wag po natin aalisin po sa ating puso kasi yan po ang magbibigay ng liwanag po sa lahat ng kasagutan po.
Thankful lang po talaga ako sa Nazareno sa pagbibigay niya ng miracles at blessings tapos guidance sa aming pamilya po.
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayong mag-email sa himalangnazareno@gmail.com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.